Papakain tayo ng manok at maglagay tayo ng tig-iisang takal nito. Yan, purina ang tawag dito. Ayan. Natin magbigay ng pagkain. Meron siya ditong itlog. Ayun. So, i-harvest natin yan. Kuhain ko muna yung lagayan. Saka yung kanyang itlog. Papasukin natin yung bahay niya. Kuhain natin to. Ay, ako ang hirap. <laughs> Yan. Ito, oh. 9 pesos ito sa tindahan. Oh, sayang din to, 'di ba? Araw-araw kung naiipon 'yan. Oh. Yun, tumutuka na siya. Yan yung ano, yung patuka niya na pwede siyang mangitlog kahit wala siyang kasamang manok na lalaki. Yan. At ang isa naman ay rabbit. Hindi naman to nangingitlog, pero ito yung pagkain ng rabbit. <laughs> Okay, bibigyan natin siya ng pagkain. Ingat lang din kasi nangangagat yan eh. <laughs> Oops, sarado natin. Saka natin lalagyan sila ng tubig. Maglagay na tayo ng tubig. Man sa manok, ang bilis niyang tumuka. Konti na lang, oh. Bawiin na lang natin sa tubig. Ayan. Oh, bakit na ganyan ka na? Nakapost ka na lang. Yung buntot mo, iisa na lang, oh. Yan, naglalagas kasi. Ewan ko baka ano ba yung tawag doon? Nagpapalit ng ano, ng balahibo. Yan.